Shalom at maligayang pagbabalik sa Israel kasama si Aline. Ngayon, nandito tayo sa Tel Akis, isa sa pinakamahalagang lungsod sa Bibliya, kung saan matatagpuan ang palasyo ng mga hari ng Huda, malalaking pader at tarangkahan, at isang paganong templo, Abaal. Ngunit, ang karamihan sa lungsod ay hindi pa rin nahuhukay. Ibig sabihin, ang mga lihim nito ay nakatago pa rin sa ilalim ng lupa. Ngunit sa ngayon, may mga aktibong paghuhukay ng arkeolohiya dito, muling natutuklasan ang napakalaking kasaysayan ng lugar na ito. At ngayon, magkakaroon tayo ng pribilehiyo na makilahok sa mga paghuhukay na ito at makita sa unang pagkakataon ang mga bagay na muling natagpuan matapos ang mahigit tatlong libong taon. Sasama tayo sa aktwal na paghuhukay kasama ang isang grupo ng mga Pilipino na nag-eeskabasyon dito at nagdadala ng rebolusyon sa muling pagtuklas ng kasaysayan ng Israel. Kaya kung handa na kayo, magsimula na tayo. Makikita na natin dito sa likuran ang mga tila tolda, mga trapal na nakaunat. Ito ang iba't ibang lugar ng paghuhukay. Pero magsisimula tayo dito, sa lugar na katabi ng palasyo ng mga hari ng Huda. Sumama na kayo sa akin, nagsimula na sila at abala na sa trabaho. Talagang kamangha-mangha makita ang mga paghuhukay na ginagawa at mas lalo pa dahil may mga Pilipino dito. At tingnan mo kung sino ang narito ngayon. Shalom.
Shalom, Malina. Maligayang pagdating sa paghuhukay namin. Tanggalin ko lang ang guwantes ko para makabati ng maayos.
Shalom mga kaibigan. Batiin natin ng shalom si Arkeologo Rodrigo Silva. Ikwento mo sa amin kung ano ang ginagawa mo dito ngayon, ikaw at ang lahat ng kasama mo.
Ito ang paghuhukay sa lungsod ng Laquís o Larish sa Hebreo. Ang Laquís ang ikalawang pinakamalaking lungsod sa Judea pagkatapos ng Jerusalem noong panahon ng Bibliya. Kaya noong panahon ni Haring Ezekias at Haring Josias, mayroon kang Jerusalem at Laquís. Parang Washington at New York o Brasilia at São Paulo kung ikukumpara sa kasalukuyang panahon. Dumaan dito ang lahat ng hari ng Huda, napakayaman ang kasaysayan at dito nagsimula ang paghuhukay noong isang libo siyam na raan tatlumpung C E.
Ibig sabihin, halos isang daang taon na ang nakalipas, isang daang taon na ang nakalipas.
Siyempre, hindi ito tuloy-tuloy na aktibidad. May mga panahon na walang paghuhukay. Sa huli, si Doctor Joseph Garfinkel, professor sa Hebrew University at aming guro, ang nagpatuloy ng paghuhukay. At kami ay nagtatrabaho kasama ang mga Pilipino. Tatlong taon na kaming naghuhukay dito at lumalaki ang aming grupo. At ako ang namamahala sa lugar na ito at nagbabantay sa mga Pilipinong narito at sa dalawa pang lugar na may mga Pilipino rin. Ang lugar na ito ay tinatawag naming F F.
Naglalagay kami ng letra at numero sa mga lugar para matukoy sa mapa ang aming trabaho.
Talagang kamangha-mangha isipin na isa sa pinakamahalagang lungsod sa Bibliya ay ang Laquís at karamihan dito ay hindi pa nahuhukay. Kaya, nasasaksihan natin ngayon ang muling pagtuklas ng kasaysayan at bilang Pilipino, lalo nating pinapahalagahan ang ating pinagmulan. Ibig sabihin, ikaw at ako, tayo ay mga Pilipino sa pinagmulan. At makikilala rin natin ngayon ang lahat ng tatlong lugar. Alam kong abala ka dito, pero makikilala natin at makikilahok tayo sa paghuhukay sa tatlong lugar. At gusto ko sanang samantalahin ang pagkakataon para itanong kung pwede ba akong sumali sa inyo.
Siyempre naman, kukuha ako ng guwantes para sa iyo dahil ang kaligtasan ang pinakamahalaga. Isipin mo lang ang iniisip ko sandali lang at kukuha ako ng guwantes para sa iyo dito.
O mga kaibigan, sisimulan na natin ang trabaho at makikita niyong mahirap talaga dito. May dumadaan na kariton, balde-baldeng lupa, seramika, arkeolohiya. At ito ang totoong araw sa isang paghuhukay.
Heto ang mga guwantes mo.
Maraming salamat.
Para sa trabaho.
Nandito na ako at suot na ang guwantes. Paano tayo magsisimula? Paano ginagawa ang aktual na paghuhukay?
Una, kailangan nating maintindihan na naghuhukay tayo gamit ang mga kwadrante o maliit na bahagi. Kita mo? May isa dito, isa doon at isa pa ron, isang nakakatuwang bagay na di alam ng marami. Nagsimula ang sistemang ito sa mga unang arkeologong sundalo. Marami sa kanila ay galing sa hukbong sandatahan at nang magretiro sila, nagsimula silang magtrabaho bilang mga arkeologo. Sa hukbong sandatahan, gumagawa ka ng trinsera, kaya naisipan nilang gumawa ng kwadrante mula rito. May bahagi sa gitna kung saan pwede kang maglakad gamit ang kariton ng hindi nakakaabala sa mga nagtatrabaho. Pwede akong pumunta mula rito hanggang doon, dumadaan sa daan.
Kasi dito may apat na kwadrante, pero may mga arkeolohikal na paghuhukay na may dos dosenang kwadrante. Kaya napakahalaga nito para makagalaw at madala ang mga bagay, ang mga timba, kasi maraming pisikal na trabaho dito.
Eksakto. Bababa tayo ng kaunti dito kasi dito natin makikita ang mga keramika na natagpuan natin dito. Tingnan mo, isang piraso, ito ay isang bahagi. Base ito ng keramika mula sa ilalim, pwedeng kunin.
Ibig sabihin, lahat ng ito ay nahanap ngayon?
Lahat ay nahanap na ngayon, lahat ngayon.
Tingnan ninyo kung gaano karaming timba ng keramika rito.
At bakit mahalaga ito? Dahil binibigyan ako ng mga keramika ng petsa kung kailan ito ginamit. Mga keramika ito mula sa huling at gitnang panahong bronse. Kapag sinabi kong huling bronse, tinutukoy ko ang mula isa libo at limang daan hanggang isang libo at dalawang daan bago ipanganak si Kristo, tinatayang ganoon. Ibig sabihin, may hawak kang piraso ng keramika na may hindi bababa sa tatlong libo at limang daang taon na ang tanda.
Isipin mo ito, nasa ilalim ito ng lupa ng mahigit tatlong libong taon at ako ang unang tao. O mas tamang sabihin, ang pangalawang tao. Unang nakita ito ng arkeologo dito. Pero isa ako sa unang nakahawak sa keramikang ito matapos ang higit tatlong libong taon.
Kung malaki ang banga, maaari itong i-restore tulad ng sa museo. Kapag sobrang pira-piraso na, ginagamit lang natin ito para malaman ang panahon dahil sa hugis ng banga, malalaman mo kung anong panahon ito ginawa. Parang kotse, kapag nakita mo ang tatak, alam mo na agad ang modelo at taon nito. Kung ito man ay kotse mula Korea, Japan, Germany o Amerika, ganoon din sa keramika.
Tama. Para sa akin, kung tatanungin mo ako anong kotse yon, sasabihin ko na lang na itim o pilak na kotse. Pero yung mga talagang mahilig at nakakaintindi ng kotse, minsan harapan lang ng chassis sapat na sa kanila. Alam nila agad ang modelo at dekada at matuturo pa kung nasaan iyon. Eksakto, ganon. Matagal na pinag-aaralan ng mga arkeologo para madaling matukoy ang isang keramika at base sa klase ng hugis, sa paraan ng pagkakaluto, sa kapal, mas nauunawaan talaga ng tao kung saan ito galing. Ang tinutukoy natin ay ang panahon ng bronse, kung saan pinag-uusapan ang Eksodo at panahon ng mga patriarka.
Kung huling bronse, Exodo, kung gitnang bronse, panahon ng mga patriarka. Ngayon, bakit ang dami? Hindi sapat makita lang ang isang bagay at sabihin, oh, panahon ng bronse ito kasi baka aksidente lang itong napunta ron o naiwan lang. Kung marami tayong nahanap, ibig sabihin ginamit talaga iyon noon. Ngayon dito ang meron tayo at ipapaliwanag ko na agad sa'yo para makapagsimula ka na agad sa aktwal na gawain. Dito, dito, meron tayong pader mula sa panahon ng tanso, tama ba? At ano ang meron dito sa ibabaw? Dito ay may malaking patio. Ang panahon ng monarkiya ng Israel ay tinatawag na panahon ng bakal, bahagi ng panahon ng mga hari ng Juda. Kaya, noong nabubuhay pa sina Josias at Ezekias, at dito sa tabi ay naroon ang kanilang palasyo, hindi ibig sabihin na dito sila nakatira, para itong isang pampublikong gusali ng pamahalaan. Dito ay may sahig, ang sahig na ito ay inalis at sa ilalim nito ay may mas lumang gusali mula pa noong panahon ng tanso. May pader dito na ladrilyo, kita mo. Dito rin?
Oo, ang ladrilyong pader ay talagang simbolo ng panahon ng Kanaanel.
Eksakto.
Nakikita natin ang mga pader na gawa sa ladrilyo sa Hatzor, sa iba pang mga lungsod ng mga Kanaaneo, kaya dito rin ay nakakakita tayo ng pader na gawa sa ladrilyo. At mayroon ding ilan.
Natagpuan na rito ang mga buto. Mahalaga ito dahil dito natin nalalaman ang lokal na hayop at kung anong hayop ang kinakain nila. Sa Khirbet Qeiyafa, walang natagpuang baboy, samantalang sa kabilang lugar marami. Kaya natuklasan na ang mga nakatira sa Khirbet Qeiyafa ay hindi kumakain ng baboy, kaya sila ay...
Mga Hudyo.
Tama. May mga palayok dito at magsisimula ka na magtrabaho at may isang magandang palayok na hinukay doon. Mananatili ito sa lugar dahil lahat ay kinukunan ng larawan, dinodokumento at unti-unti naming inaalis at inihihiwalay ang mga timba. Lahat ay maayos na nilalagyan ng etiketa gaya ng nakikita mo. At na ngayon, nandito si Adriana na isang Brasiliana, tama ba? Pwede rin siyang maggabay tulad ng, ikaw ba ang naglilinis dito? Nasa kabila ako.
Simulan na ang trabaho. Salamat, Rodrigo. At kahit saan tayo tumingin, mga kaibigan, may lumalabas na arkeolohiya, nakikita nyo dito? O itong piraso ng seramika na nandito? O malinaw na lumalabas, meron dito, meron din dito sa sahig, ito. O isa pang malaking piraso ng seramika. At dahil dyan, napakaraming bagay dito kaya lahat ay kailangang gawin ng detalyado, ikatalog, ayusin, lahat. May malinaw na metodolohiya dahil hindi lang dapat makita, kundi maintindihan din ang natatagpuan. Si Adriana, na nandito rin, ang tutulong magpaliwanag ng susunod nating misyon at hakbang sa kwadranteng ito.
Ang layunin natin dito ay tuklasin kung saan papunta ang pader na ito. Kaya, gagawin natin, tulad ng nagsimula tayong makakita ng malalaking keramika. Hindi na natin bababaan pa ang antas, pero pananatiliin natin ang antas na ito hanggang sa dulo ng mga pader para maintindihan natin ang lawak ng pader.
Dito sa paligid natin, makikita ninyo ang mga tao na may mga piko at asarol. Pinapaluwag nila ang lupa dito. Itong lupa sa paligid ko ay napaluwag na. At pagkatapos, kinukuha namin gamit ang pala at nilalagay sa timba. At mahalaga na bago namin ilagay, tinitingnan muna namin kung may mga importanteng bagay sa loob at dito. Isa sa mga bagay na nahanap namin ay isang maliit na piraso ng seramika. Mas maliit kaysa sa nakita namin dati. Pero ilalagay pa rin namin dito sa timba. Kaya dito ulit, isang beses pa, ang mga piraso ng seramika ay inilalagay namin sa timba. Tingnan ninyo, ipapakita ko ito sa inyo ng malapitan. Ito ay isang buto ng hayop. Makikita ninyo na ito ay parang medyo butas-butas na buto. At ang buto ng hayop ay itinatabi rin natin, pero sa hiwalay na supot, kaya ito ang supot ng mga buto ng hayop. Ang natitira ay para sa balde. Ganoon lang tayo nagpapatuloy. Sa ilalim ng aking mga paa ay ang orihinal na sahig mula sa panahon ng Kanaanel. At dito, tingnan mo, nakikita natin ang napakaraming seramika. Tingnan ninyo dito, isang napakalaki, napakalaki, napakalaking tumpok ng mga seramika. Tingnan ninyo, halos mahulog na sila sa sobrang dami nila dito. At ang tanong ay, bakit may napakalaking konsentrasyon ng seramika dito? At isa sa mga teorya ay posible na ito ay isang uri ng sinaunang kusina.
Kailangan pa itong suriin at ilathala ng mga arkeologo gaya ni Rodrigo Silva. Pero base sa sahig na natagpuan nila dito, sa dami ng mga pangkaraniwang pinggan na ginagamit araw-araw, na may maraming buto, hayop at abo. Mukhang dito talaga ang kusina kung saan sila naghahanda ng pagkain at totoo pala. Nakakabilib makita kung gaano karaming keramika ang lumalabas mula sa lugar na ito. At karamihan ng keramika na nakita natin kanina ay nasa mga timba. Tingnan mo, lahat ng keramika dito, karamihan sa mga timba na ito, puro keramika, galing lang lahat sa maliit na espasyong ito. Kaya, ang malamang na gagawin sa hinaharap ay ipagpapatuloy nila ang paghuhukay dito sa direksyong ito at mag-aalis pa ng mga timba at timba at timba mula rito. Napakaraming arkeolohiya. At ito ay isang kamangha-manghang bagay na makita sa unang pagkakataon sa loob ng tatlong libo taon ang lahat ng ito lumalabas at sumusulpot mula sa lupa. Mga kaibigan, ipakikilala ko rin sa inyo si Alcimara na abala sa trabaho dito. Matagal na kaming magkakilala mula sa iba't ibang karabana. Sumama siya sa karabana ng Israel kasama si Aline. Ngayon, responsable ka sa ilang natuklasan, kaya gusto kong ipakita mo sa amin ang nahanap mo.
Tingnan mo.
Wow!
Isang buto.
Na hindi pa natin alam kung anong hayop ito galing. Tingnan mo, ang ganda naman nito. Ito, ang strap dito.
At lahat
Ikaw ba ang nakahanap nito ngayon?
dito ngayon.
Dito ngayon. At alam ko na mas maaga, ngayon din ay nakakita ka ng isang piraso ng...
Isa itong baka.
Isa itong baka? Gusto kong ipakita. Talagang gusto kong ipakita ang bakang ito dahil hindi ito basta-bastang baka.
Isa itong baka.
Kaya ibabalik na kita dito. At isang mahalagang bagay, si Alcimara ang nakakita ng lahat ng ito, pero wala ni isa dito ang kanya. Ayon sa batas ng Israel, lahat ng natagpuang arkeolohiya, saan man at kanino man, ay pag-aari ng Israel. Lahat ng ito ay nilalagay sa timba, kinakalakalogo at pag-aari ng Ministry ng Sinaunang Bagay ng Israel. Kaya magkakaroon siya ng karangalan na magkaroon.
Ang
Nasa pangalan niya ang mga natagpuan, pero pagmamay-ari talaga ito ng Israel. Ipapakita ko na sa inyo ang baka, sumama kayo. Tatanggalin ko na ang guwantes ko dahil malapit na tayo sa mesa kung saan nakatago at kinakatawan ang pinakamahalagang natagpuan. Kaya dito ko muna ilalagay sa gilid. At tingnan ninyo itong maliit na supot dito. Makikita ninyo na nakakatalog na ito, may eksaktong petsa at lugar kung saan ito natagpuan.
At ang pinakamahalaga ay makita ninyo itong natagpuan, na sa palagay ko ay kamangha-mangha dahil ito ay perpektong nagkakasya. Sa Bibliya, ito ang mata at dito naman ang sungay ng baka. Ito ay bahagi ng ulo ng isang baka mula sa panahon ng Cananeo. At bakit ito napakahalaga at makabuluhan? Dahil alam natin na noong panahon ng Cananeo, ang mga baka at guya ay sinasamba dito sa rehiyon, lalo na ang baka mismo ay kinakatawan. Isang Diyos na ang pangalan ay El Era, isang Diyos na pagano mula sa parehong panteon nina Baal at Ashera. Kaya malamang na ito ay isang bagay ng pagsamba ng paganismo noong panahon ng Kanaaneo. At muli, dito ito ay nahahayag. Pero napakahalaga na itago natin ito dito para madala siya para sa mga pag-aaral. Mga kaibigan, tingnan ninyo. Natagpuan niya ang lamparang gawa sa langis na ginagamit noon bilang ilaw. Isusuot ko muli ang guwantes ko para makapagtrabaho na. Kukunin nila lahat ng lupa dito, pati na ang mahahalagang natuklasang arkeolohikal, at itatapon na lang sa pagtatapunan. Ipakikita ko sa inyo kung paano, ipapakita ko sa inyo kung paano ito ginagawa. Tara na! Lahat ay papunta na sa almusal, kaya magpapahinga muna tayo at sasabay sa kanilang magkape. Tingnan natin kung paano ang isang totoong araw sa arkeolohikal na paghuhukay. Tara! Nakarating na tayo sa isa pang tolda. Pupunta na tayo at unang gagawin ay maghugas ng kamay para matanggal ang alikabok. Halika. Dito, salamat. Dito, tinutulungan ng teknik. At ngayon, susulitin natin ang pagkakataon dito para mag-almusal at ang almusal ay tunay na Israeli. Dito, hindi katulad sa Brazil, dito kumakain ng salad sa almusal. May repolyo, letsugas, kamatis, pipino at tuna dito. Ito ang tunay na Israeli almusal. Kaya samantalahin natin ito at pagkatapos ay magpapatuloy tayo sa mabigat na trabaho. At narito na tayo sa dulo ng Tel Akis, sa bangin. Tingnan ninyo ang matarik na pababang ito dito. At dito mismo, sa bangin na ito, magsisimula ang ikalawang bahagi ng mga paghuhukay na arkeolohikal na bababain natin ngayon. Pero mag-ingat ka ng husto, Moti, ang cameraman. Sobrang-sobrang mag-ingat ka. Dahil dito, talagang mas marami pang hamon kaysa sa simpleng paghuhukay lang.
Shalom. Masarap magsalita ng Portuges dito sa Israel. Ano ang nagustuhan nyo ngayong araw? Ikwento nyo sa amin.
Mga limang minuto pa lang nang makita namin ito, binasa ko at sila ang perpektong kombinasyon. Malamang isa itong bagay na ginagamit namin para magpainit ng pagkain dahil sa markang ito. Kaya wala itong marka na may mas madilim na bahagi sa gitna. Perpektong kombinasyon sila. Tingnan mo.
Wow! Ilang taon na ba ang banga na ito?
Mga isang libo at dalawang daang taon bago ipanganak si Kristo.
Ngayon, tinawag ng Realmente Entrevistas ang programa. May bagong natuklasan si Rosemary na ipapakita. Pwede mo bang ikwento ang iyong nakita?
Nakita ko yung tapayan doon na hindi pa natin pwedeng alisin sa pader.
Tara, tingnan natin ito.
Kasi kailangan muna itong madokumento bago alisin. Nandito pa siya, nakakabit pa rin siya dito.
Tingnan mo, klaro dito ang bibig ni Jaro. Ang mga paghuhukay na arkeolohikal dito ay nagpapakita sa atin ng maraming kamanghamanghang bagay na konektado rin sa iba pang mga kwento sa Bibliya. At ang lugar na ito ay may magandang connection sa Jericho. Kaya gusto kong ipakita ito sa inyo. Una, ang pader na nasa likod ko ay isang orihinal na pader. Ang hinuhukay nila ay dating bahay. Kaya kung titingnan natin dito, makikita natin na may malaking dami ng abo. Malamang dito ang kusina ng bahay, dito sila nagluluto. Kaya marami ring mga tapayan dito, lahat ng niluluto at ginagawa nila. Pero ang tanong ay, ano ang dahilan ng pagtira sa bangin? Bakit tumira ng malapit sa dulo ng lungsod? Maaari nating isipin na maganda ang tanawin dito. Pero noong panahon ng Bibliya, mas mahalaga sa kanila ang estratehikong lokasyon kaysa sa ganda ng tanawin. At ang estratehikong lugar ng lungsod ay kung saan naroon ang palasyo. Gusto nating nasa gitna at pinakamataas na bahagi ng lungsod hanggat kaya. Ang mga nakatira dito sa bangin na ito ay malamang na mga tao mula sa gitnang uri, mababang gitnang uri, mga bahay ng mga simpleng tao. Paano ang sistema rito? Natagpuan nila dito sa ibaba ang isang pader mula sa huling bahagi ng panahon ng tanso, mula sa panahong biblikal ng mga hukom. Pinaniniwalaan din na sa itaas ay malamang na may pangalawang pader, kaya dito may dalawang pader at sa pagitan ng mga pader na ito ay may mga bahay. Dito, sa pagitan ng mga pader na ito, ang mga nakatira ay mga simpleng tao na walang sapat na pera para makabili ng magandang bahay sa gitna ng lungsod. At ito ay nagpapaalala sa atin, Jericho. Kung naaalala natin si Rahab, nakasulat na si Rahab ay nakatira sa pader. Ang ibig sabihin ng nakatira sa pader ay hindi literal na nasa pader, kundi nasa pagitan ng mga pader. Sa Jericho, nakita rin ba ito ng mga arkeologo sa paghuhukay? May panlabas at panloob na pader. At sa pagitan nito ay ang bukas na bahagi ng lungsod na tinitirhan ng mas simpleng tao. Kaya dito, oo, ito ay bahay ng isang pamilyang nakatira sa pader ng lungsod. Isang panahon na mas huli kay Rahab, ngunit posibleng sa ganitong uri rin ng bahay siya nakatira.
Dumadating na tayo ngayon sa huling bahagi ng ating mga paghuhukay na arkeolohikal. Pero bago iyon, alalahanin natin ang kasaysayan ng Laquís, isang lungsod na may napakahalagang papel noong panahon ng mga digmaan at pananakop. Naalala natin si Josue noong panahon ng mga hukom. Noong pumasok ang bayan ng Israel sa lupang pangako, umiiral na ang Laquís. Ngunit ito ay isang lungsod ng mga Kananeo at kailangan pa itong sakupin. Totoo, nasakop niya ito at tumagal ng mga siglo. Ang lungsod ay napabilang noon sa pinag-isang kaharian ng Israel at pagkatapos ay sa kaharian ng Huda. At alam natin na ito ay naging pangalawang pinakamahalagang lungsod sa buong kaharian ng Juda. Mas mahalaga lang dito ang Jerusalem, ang kabisera. Sabi sa Bibliya, pinatatag ni Roboam ang lungsod at inihanda ito sa digmaan bilang proteksyon. Ang Jerusalem ay ilang kilometro lang ang layo mula rito. At ngayon na napag-usapan natin ang dalawang kwento na may kaugnayan sa mga digmaan at alitan dito sa Laquís. Ano ba ang hinahanap natin at ano rin ang hinahanap nila dito sa mga paghuhukay na arkeolohikal? Ang mga pader ng lungsod, mga pader, ang mga pader, mismong mula sa dalawang panahong ito. At ang natagpuan nila ay talagang tumutugma sa kung ano ang nakasulat sa Bibliya. Halika kayo, kasama ko. Talagang kamangha-mangha. Tingnan ninyo dito na may iba't ibang patong ng magkakaibang panahon. Pero itong nasa likod ko ay ang natitirang bahagi ng isang pader na gawa sa putik na ladrilyo mula sa panahon ng mga Kananeo. At dito mismo sa ilalim, makikita natin na ito ay maitim. Tingnan ninyo dito, may halong abo. Ito ay isang sunog na patong na ang lungsod na Kananeo ay sinunog at winasak. Naayon ito sa paglalarawan sa Bibliya noong panahon ni Josue na sinakop at sinunog ang lungsod na ito. Maaaring posible ito. Sabi ng mga arkeologo, posibleng ito ang tinatawag nilang layer number six, na siyang layer noong panahon ni Josue. At dito sa ibaba, nagsisimula ang isang malaking pader. Limang metro ang lapad nito. Talagang matibay ito. At ang pader na ito ay mula sa panahon ng bakal, na siya ring panahon ni Roboam. At maaaring ito ang pader na ikinuwento sa atin ng Bibliya na itinayo niya. Dito, napapaligiran ng arkeolohiyang biblikal. Gusto ko nang magpaalam sa inyo at bumalik para mas lalo pang tumulong at magtrabaho. Muling matutuklasan ang kwento ni Jesus Laquís at ng Bibliya. Sana nagustuhan ninyo ang video at magkita tayo sa susunod na linggo.